Isang insidente ang gumulantang sa Estados Unidos sa pagpaslang sa Chief Executive Officer ng UnitedHealthcare na si BrianThompson sa New York noong December 4. Binaril ang 50 anyos na si Thompson sa labas ng isang hotel sa 6th Avenue bago ang taunang investor conference ng kanyang kumpanya. Hindi pa rin natutukoy ang suspect. Ayon sa mga otoridad, isang lalaking naka-hooded jacket na may dalang gray na backpack ang bumaril kay Thompson bago tumakas gamit ang e-bike patungo sa Central Park bago sumakay ng isang taxi. Hindi pa natatagpuan ang ginamit na baril pero na-recover ang bala. Sa pagsusuri dito, nakita ang nakaukit na mga salitang "Deny, Defend, Depose." Dahil dito, nagdulot ng mga espekulasyon na maaaring kaugnay ang pagpatay kay Thompson sa reputasyon ng kanyang kumpanya na matagal nang binabatikos dahil sa mga polisiya nito na umano'y mas pinapaboran ang kita kaysa sa kapakanan ng mga pasyente. Ayon sa mga balita, isa itong artistic take ng suspect sa pamagat ng libro na Delay, Deny, Defend ni Jay Feynman na inilalahad ang mga maling gawain ng mga insurance company. Habang patuloy ang imbestigasyon, ilang kumpanya ang nagtanggal ng mga impormasyon tungkol sa kanilang mga executive sa mga website para sa seguridad. Nag-alok ang mga otoridad ng $50,000 na pabuya para sa anumang impormasyon sa suspect. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.